For today's video nga pala guys ay muli kong ibabahagi sa inyo ang patuloy ng aking KAIZEN Hypotential Theraphy. At dahil libreng-libre nga ang kanilang serbisyo ay araw-araw ko pinupuntahan ang kanilang showroom o service center.
What's up, dude? Good afternoon muli. So ngayon nandito tayo uli sa KAIZEN. So ito yung ikatlong araw namin dito ngayon. Kung makikita mo doon sa loob, napakaraming tao nang nakaupo.
Pero bago nga ang lahat guys, shout out muna sa lahat ng aking mga followers. Kung ngayon ka lang naligaw dito sa aking tahanan, pakishare na lang para dumami at kumalat tayo. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe at mag-follow para updated kayo sa aking mga bagong uploaded na video. At paki-comment na rin kung taga saan po kayo para malaman ko kung saang lupalop ng mundo na ako nakarating. Olala! Here we go guys, ipagpatuloy ko lang ang kwento sa journey ng aking KAIZEN Hypotential Theraphy. Sa ilang araw nga ng aking tuloy-tuloy at libreng Hypotential Theraphy ay naramdaman ko kaagad ang unti-unting pagbabago ng aking katawan na ayon na rin sa paliwanag ng kanilang presenter ay normal lang itong maranasan sa mga baguhan dahil unti-unting nire-repair kung anong uring sakit meron tayo sa ating katawan. Una nga dito sa aking naranasan ay ang pananakit ng ulo, pagkaantukin, nasusuka, pagkahilo at higit sa lahat ang tuloy-tuloy na Loose Bowel Movement o L B M na inabot ng halos dalawang araw.
What's up, dude? Dito pa rin tayo nakahiga ngayon. Ayan, mainit na tubig. Yung ano ko dito sa paahan ko dahil grabe. Naglalamig ako. Ayan, mainit na tubig tapos inaano ko dito sa paahan ko. Sa kamay. Ayan, nangangatog ako sa nangangatog ako sa lamig. Hindi ko alam anong nangyari. Grabe. Kaninang umaga. Hirap. Kaya naputol ko yung pag-edit ko ng video sa aming lakad kahapon.
Mayday, mayday.
At dahil nga sa nangyari sa akin ay naawa ang aking gwapitong anak na kung saan niyaya kami ni Missus magbanding sa labas. Una nga sa aming activity ay kumain muna. At dahil nga napaka-ignorante ko ay wala akong alam kung paano mag-order ng pagkain sa isang fast food chain na kung saan hinayaan ko na lang ang aking gwapitong anak mag-order. At habang inaantay nga namin ang aming order ay pinaupo ko muna ang aking mag-ina sa isang mesa para may ambag naman ako. At lumipas nga ang ilang minuto ay dumating na ang aming pagkain. At dahil nga sa gutom na kami ay galit-galit muna kami. O lala! Napatahol ako sa gutom.
Guys, gutom na gutom na yung mga kasama ko, pati ako. Wala nang pansinan, oh.
At pagkatapos nga namin kumain ay dumiretso na kami sa isang supermarket na kung saan namili muna kami ng grocery na kailanganin namin sa bahay.
Sarap matulog habang nag-iikot.
At laking gulat ko dahil nang nasa counter na kami para magbayad sa cashier ay bigla ang lumapit ang gwapito kong anak na kung saan sinagot na naman ang bill ng aming grocery. O lala! Napatahol ako sa tuwa. At dahil nga sa sobrang tuwa namin ni Missus ay naghanap kami ng discounted na tinapay na konsumo namin para sa loob ng isang linggo. O lala! Ako patuloy ang sinisi.
<laughs> Half the price yung sa French Baker dahil uh, closing time na para maka-avail kami sa kanilang promo na mga tinapay na masarap daw. Tikman. <laughs> So ayan oh, napakarami ng tinapay na aming nabili. Sinisi pa tuloy ako. <laughs>
At pagdating nga namin sa bahay ay inilatag agad namin ni Missus sa mesa ang aming grocery na kung saan tuwang-tuwa ito at nagpasalamat ng marami sa pinakaunang grocery na libre mula sa aming gwapitong anak. Ulala! Maraming salamat anak! Hanggang dito na lang muna ang ating video guys. Kung ngayon ka lang naligaw dito sa aking tahanan, pakishare na lang para dumami at kumalat tayo. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe at mag-follow para updated kayo sa aking mga bagong uploaded na video. Paki-comment na rin kung taga saan po kayo para malaman ko kung saang lupalop ng mundo na ako nakarating. Ulala! Maraming salamat!
Na tayo mag-uulam sa linggo.
Ano yun? Ano yun? Pakiulit?
Hindi na tayo mag-uulam sa isang linggo dahil yung sa French Baker, kulang-kulang four hundred. Tapos sa Clyde's naman, kulang-kulang three hundred. Yan yung sa Clyde's. Ito yung sa French Baker.
Ayan.
At saka to pala.
Ayan, tipid na tipid kami ngayong linggo ng ulam. At saka bigas. Bawal daw magluto. <laughs> Bawal daw magluto ng ulam at saka mag, uh, magsaing. Dahil napakaraming tinapay, unahin daw namin to ubusin yung tinapay.